Ayan guys, natapos na, halos hindi, ano, halos walang pawis.
Kaya mo
Hi guys! Welcome to my vlog. So ang gagawin natin ngayon ay dahil sa may trangkaso ako, dalawang araw nang may trangkaso ako. So isuob natin yung ating sarili or mag-steam tayo para uh, lalabas yung ating pawis, may labas yung ating sakit. So change outfit tayo. Charan! Ito ang ating outfit. Kasi kailangan nating ano, yan, mababasa yan lahat. So let's uh, go. <laughs> Ayan guys, nagpakulo na lang ako sa heater kasi sira yung aming ano, oven. Ay, oven. <laughs> Yung lutuan. So ito siya kumukulo. Sobrang kulo-kulo. So ito yung gawin natin. Ayan. Kasi yung usok niya guys, yan yung importante. So ayan. Okay, ito, upuan natin to. Ganyan ang gawin natin para mabilis tayong uh, maging okay. Ayan. So, uh, ilang minuto kaya? Magbilang na lang ako ng ano, magbilang na lang ako ng one hundred times sa loob. Okay. Para pagpawisan, nalabas yung ating pawis. Nalabas yung sakit. Make sure natin na walang, walang singaw yung malong. Ayan. Kasi kaninang umaga, pumunta ako sa park. thirty minutes akong ano doon. thirty minutes akong umupo sa init. Never akong pinawisan. So, try natin to. Imposibleng hindi ako pagpawisan. Ayan, nag-umpisa ng ano. Nag-umpisa ng nag, uh, na-steam yung aking katawan. Kasi lamig na lamig ako. Hindi naman daw malamig. Ako, lamig na lamig. Bali, ito yung mga ginagawa sa Ilocano, guys. So, hindi ko alam sa mga ibang ano, mga Ilonggo, Tagalog. Ewan ko kung ginagawa nito, mga Bisaya. Pero sa Ilocano kasi ginagawa nila to. Okay rin to guys sa binat. Maganda rin to pag nabinat ka. Itong gagawin sa'yo. Ah, mabilis matanggal yung binat mo.
Kaya mo ay sino si ano? Ay kaya ko dua. Di patrabaho.
Oh.
Silos?
Hmm. Ang sabaw na ano, karne ng baka para tayo tuluyan na pagpawisan.